Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Mango Grahams na nagmistulang bakanteng lote ang presentation, kinaaliwan online. Heroic act ng binata mula Baguio City sa isang matanda, hinangaan ng netizens. Magkakapatid na ni-recreate ang kanilang Giyomi video matapos ang higit isang dekada naghatid ng major throwback feels. Lungsod ng Maynila, Taguig at Makati, nanguna sa most polluted city sa pagpasok ng twenty twenty-five ayon sa I Q Air. two hundred footprints na nadiskubre sa England, hinihinalang mula sa mga dinosaur. Mga baby na isisilang ng twenty twenty-five hanggang twenty thirty-nine, tatawagin ng Generation Beta. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kulang sa semento? Ito na lang ang banat ng mga netizen matapos ibida online ng isang uploader ang kanyang version ng holiday dessert na Mango Grahams. Makikita kasi sa larawan na para bang nagmistulang bakanteng lote ang kanyang recipe sa sobrang tuyo at dami ng toppings na crushed grahams. Agad tuloy itong sinundan ng kaliwa't kanang kwelang biro mula sa mga netizen. Ang iba pang hirit na pasok sa banga, alamin yan sa trending report ni Arnold Herrera.
Sa nakalipas na holiday chibugan, todo flex ang mga netizen ng kani-kanilang pangmalakasang putahe sa social media. Isa na nga sa mga bumida at palaging inaabangan tuwing Noche Buena at Medianoche ay ang panghimagas na Mango Grahams. Pero ibahin nyo ang Mango Grahams ng netizen na ito na talaga nga namang pinagkaguluhan at dinumog ng kwelang hirit dahil sa kakaibang itsura nito. Makikita sa viral photo na nagmistulang tuyot na bakanteng lote ang kanyang recipe sa dami ng crushed grahams sa ibabaw. May pino at mayroon din namang hindi. Bagay na maihahalintulad sa nagkalat na buhangin at mga pira-pirasong bato sa isang construction site.
Maski ang mga mangga sa Mango Grahams ay hindi na halos makita sa sobrang kapal ng toppings na crushed crackers. Pabiro pang tanong ng uploader sa kanyang caption, ano pa raw ang kulang sa kanyang Grahams? Kaya naman ang mga makukulit na netizen hindi pinalampas ang pagkakataon na sagutin ang kwelang tanong. Sabi ng mga netizen na ito, semento na lang daw ang kulang at kumpleto na ang kanyang recipe. Biro pa ng iba, pwede na raw lagyan ng halaman o tayuan ng bahay para complete package na. Lagyan na rin daw ng fertilizer para daw tumubo at lumabas na ng tuluyan ang mangga. Pwede na rin daw lagyan ng tiles o di naman kaya ay ipalitada. Pahabol pa ng isa, papasa na raw ito bilang isang litter box para sa isang pusa. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, mahalaga na sa murang edad pa lamang ay matutunan ang mga simpleng first aid, lalo na sa panahon ng pangangailangan. Gaya na lamang ng ginawa ng binatang ito mula Baguio City na hindi nag-atubiling bigyan ng paunang lunas ang isang matandang lalaki na biglang inatake sa puso. Ayon sa ospital, kung hindi dahil sa mabilis na aksyon ng binata ay baka natuluyan na ang nasabing matanda. Kung paano nga ba ito natulungan ni J C, tutukan sa trending report ni James Galange.
Isang heroic act ang pinamalas ng binatang ito mula Baguio City matapos walang atubiling tinulungan ang isang sixty-four-year-old heart patient nang bigla itong atakihin sa puso. Dali-dali kasi nitong binigyan ng cardiopulmonary resuscitation o C P R ang naturang matanda na para bang eksperto sa murang edad pa lamang nito. At ayon sa mga medical responders, dahil sa malubhang kondisyon ng matanda, kung hindi dahil sa mabilis na aksyon ng binata ay baka tuluyan na itong binawian ng buhay. Dagdag pa ng isang nurse, kritikal ang pagbibigay ng paunang lunas, lalo na't kung buhay ang isinasalba at hindi ito natural para sa isang binata. Kilalanin si Juan Carlos Sumbad o mas kilala sa tawag na J C, labing-sais anyos at isang estudyante sa Special Education o SPED na dito natutunan ang pagbibigay ng C P R sa ilalim ng School Disaster Emergency Response Program. Hinangaan naman online ang naging heroic deed ni J C at sana'y marami pa raw na mga kabataan ang maging katulad niya. Komento naman ng isa, sana raw ay kabilang na rin sa mga itinuturo sa paaralan ang pagbibigay ng basic life support at mahalaga na sa murang edad pa lamang ay matutunan na ang mga ganitong bagay. Samantala, ayon naman sa Philippine Cardiology Society, patuloy nitong isinusulong na mapabilang ang C P R sa K twelve curriculum sa ilalim ng Republic Act one zero eight seven one o ang Samboy Lim Law na ipinangalan sa dating basketball player na dati na rin nag-agaw buhay dahil sa puso noong twenty fifteen.
Layon ng batas na mas gawing handa at responsable ang mga mamamayan, lalong-lalo na sa pag-aalaga ng kanilang mga sarili at maging sa pagtulong sa kapwa. Dagdag pa ng ahensya, isa umanong testamento ang naging heroic act ni J C na dapat maging handa ang bawat isa sa anumang uri ng sakuna at baka sa susunod, ikaw na ang malagay sa ganitong uri ng sitwasyon. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, sinong mag-aakalang higit isang dekada na palang nakalipas mula nang mauso ang Gyomi Craze? Sa trend kasi na ito noon, di kailangan ng pangmalakasang dance moves, kundi hand gestures lang at magpa-cute on cam. Kaya naman kung isa ka sa mga nakagiyomi, Gyomi, for sure major throwback feels ang hatid sa'yo ng trending video na ito. Tampok ang magkakapatid na ni-recreate ang Gyomi entry nila noong twenty thirteen. Panoorin yan sa trending report na ito. Major throwback feels ang hatid ng magkakapatid na ito sa netizens. After eleven years kasi, ni-recreate nila ang kanilang entry sa viral Gyomi song. Ito sila noong twenty thirteen
내버려두지 않기로. 일 더하기 일은 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 귀요미, 삼 더하기 삼은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼 귀요미.
at ito na sila ngayon. O, diba? Bongga rin ang glow-up ng magkakapatid. Ayon sa uploader na si Christian Balberan, nang bumisita sa tahanan ng kanilang tita nitong nagdaang holidays, naisipang gawin ang kanilang tila updated version sa Gyomi Craze. Di naman nakaligtas sa matatalas na mata ng netizens, abay, naroon pa rin daw ngayon ang painting na nasa twenty thirteen video. Habang after a decade, green pa rin daw ang color ng kortina. At eto, hashtag challenging ah, dahil may nag-request pang gawin daw nila ulit ito after eleven years. Habang may nagsabi namang mas nagmukha na raw bunso yung nasa gitna. Sa ngayon, pumalo na sa halos seven hundred thousand ang views ng viral video na ito. twenty thirteen ang ilabas ng South Korean indie singer-songwriter na si Harry, ang kantang Kiyomi na nangangahulugang cute person batay sa Korean internet slang. At ilan nga sa mga Pinoy celebrity na hindi rin nagpahuli sa Gyomi craze noon ay sina Yeng Constantino, Alodia Gosiengfiao at Heart Evangelista, kasama sina Chris Tiu at ang comic duo na Moymoy Palaboy.
Sa ating sunod na viral story, matapos ang kabi-kabilang selebrasyon ng pagsalubong sa bagong taon na sinabayan ng mga garbong fireworks display, ay inilabas na rin ang tala ng antas ng polusyon sa ilang lungsod sa Metro Manila. At ayon sa I Q Air, nanguna ang mga lungsod ng Taguig, Maynila at Makati sa listahan ng most polluted city sa National Capital Region. Hindi na nakakagulat dahil dito rin ginanap ang dalawang pinakamalaking New Year Countdown celebration sa buong rehiyon. Ang buong detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Umabot na sa antas na unhealthy ang hangin na naitala sa ilang lungsod sa Metro Manila sa pagbubukas pa lamang ng two thousand twenty-five. Ayon sa ulat ng isang Swiss Air Quality Technology Company na I Q Air, malayo sa maituturing na good air quality na pumapatak sa zero hanggang fifty na Air Quality Index o A Q I ang naitala sa ilang lugar sa Maynila. Pumalo kasi sa two hundred eighteen ang tala na A Q I sa lungsod ng Maynila, habang one hundred sixty-six sa Makati at one hundred fifty-nine naman sa Taguig. Kung tutuusin, mas malapit pa ito umano sa sukat na maituturing na hazardous air sa bilang na three hundred A Q I pataas. Ang unhealthy air na ito ay naitala alas onse ng umaga noong January one matapos ang mga putukan at nagagandahang fireworks display sa pagsalubong ng bagong taon. Matatandaan ang dalawang lungsod na nangunguna sa tala na ito na kinokonsiderang most polluted city sa National Capital Region ay kung saan din ginanap ang pinakamalaking New Year Countdown Celebration, kung saan magkabila ang mga fireworks display na tumagal ng lima hanggang sampung minuto. Ang N Y E o New Year's Eve at the Fifth sa Bonifacio Global City, B G C Taguig. Ang Radiating on Top Ayala Avenue New Year's Countdown to two thousand twenty-five sa Ayala Avenue sa Makati City. At idagdag nyo pa ang taunang New Year Countdown ng T V network na G M A, ang Kapuso Countdown to two thousand twenty-five, isa sa puso sa Mall of Asia Arena sa Pasay City, na malapit naman sa lungsod ng Maynila. Ang unhealthy air ay mayroong negatibong epekto sa kalusugan ng marami, lalo na sa baga at puso, kaya pinaalalahanan ang lahat, lalo na ang mga bata, matanda at buntis, na huwag munang magsilabas hanggang hindi pa bumababa ang Air Quality Index sa kani-kanilang mga lugar. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, dinosaur footprint. Dalawang daang footprints ang nadiskubre ng mga mananaliksik na ito mula England na hinihilalang galing umano sa mga dinosaur one hundred sixteen million years na ang nakararaan. Ang mga detalye ihahatid ni Millie Borja.
Nagmistulang Dinosaur Highway ang nadiskubre ng mga mananaliksik na ito mula University of Oxford at University of Birmingham dahil sa tumambad na dalawang daang hinihinalang footprints ng mga dinosaur mula Middle Jurassic Period sa Oxfordshire, England. Ang mga yapak ay natagpuan sa isang limestone quarry at sinasabing nasa one hundred sixty-six million taon nang nakararaan. Para sa mga researcher, malaking bagay ito sa pagpapakita ng kilos at interaksyon ng mga dinosaur noong sinaunang panahon. Ang apat na set ng footprint ay makikita sa naturang quarry, hinihinalang mula sa eighteen meter sauropod, habang ang ikalimang set naman ng yapak ay mula sa nine meter predator na Megalosaurus. Ang grupo ng mga manaliksik ay gumamit ng mga drone at kumuha ng higit dalawampung libong digital images upang makabuo ng three D models ng footprints na makatutulong daw sa pag-aaral ng laki, paraan ng paglalakad at bilis ng paggalaw ng mga dinosaur. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending balita, New Year, New Generation. Kasabay ng pagsalubong ng twenty twenty-five, tiyak mayroong mga mommy na sumabay rin ang pagsilang ng anak sa pagsapit ng January one. Pero bukod sa katawagan ng New Year's Day Babies, ay inilabas na rin ng isang Australian demographic analyst ang bagong term para sa mga isisilang ngayong twenty twenty-five hanggang taong twenty thirty-nine. Kung ano ang bagong tawag sa kanilang henerasyon, tinutukan ni Rovic Manuel.
Kada palit ng taon ay madalas naririnig ang mga balita ng mga baby na isinisilang kasabay ng pagsalubong sa panibagong taon. Tulad na lamang sa salubong twenty twenty-five kung saan isang newborn baby girl ang isinilang sa Doctor Jose Fabella Memorial Hospital sa saktong alas dose ng January one. Ang tagpong ito at ng ilan pang isinilang ngayong twenty twenty-five ay naging extra special dahil ngayong taon ay ang simula na pala ng panibagong henerasyon. Ayon kasi sa McCrindle Research ng demographer na si Mark McCrindle, ang mga sanggol na isisilang ngayong taon hanggang sa taong twenty thirty-nine ay kabilang na sa tinatawag na Generation Beta o Gen Beta. Sinundan nito ang Generation Alpha o ang mga isinilang sa taong twenty ten hanggang twenty twenty-four. Dagdag pa ng McCrindle, bubuuin ng Gen Beta ang sixteen percent ng kabuuang population ng mundo at karaniwang magiging anak ng mga Gen Ys o ang Millennials at ng Gen Zs.
Lalaki rin daw ang mga ito sa isang fully A I and technology-saturated na mundo at sila rin ang unang populasyon na makakaabot sa twenty-second century o sa taong two thousand one hundred one. Sa kabuuan, dumagdag ang Gen Beta sa mga generational terms ng McCrindle tulad ng Builders, Baby Boomers, Gen X, Gen Y o ang Millennials, Gen Z at Gen Alpha. Para sa M B C T V Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin na di follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.